Ito na ata yung pinakamasayang araw natin mga Kuns. Dahil ngayong araw, matutupad na yung isa sa pinakapangarap natin. Tara! Sobrang bilis ng panahon mga Kuns. 3 taon na rin pala yung lumipas simula nung kinuha natin yung motor na ito. Sa 3 taon na yun mga Kuns ay marami na rin tayong pinagdaanan. Dumaan sa mahihirap at baku-bakong daan, nasiraan at napunta kung saan saan. Ilan lang yan sa mga napuntahan natin mga Kuns. At syempre hindi natin mapupuntahan yan gamit yung motor na ito. Kaya kahit ano'y panahon, maaraw, umuulan, basta kayang puntahan, tiyak na mararating. Ngayong araw, ikukwento ko naman sa inyo ang istorya ni Miomi. Naalala ko pa noon bago ko kunin yung motor na ito, meron ako nakuwang motor nakakarag-karag. Kahit pwede naman pagtiyagaan, pero nahirapan na rin. Kaya binalik na rin natin sa kasa. Tapos hindi rin nagtagal mga Kuns, kinuha na natin itong motor na to. Syempre doon na tayo sa garantisado at sa quality. Kaya lumapit na tayo sa kilala natin dito sa Yamaha. At yun na nga mga Kuns.
Tama na muna yung drama mga Kuns. Kwikwento ko muna sa inyo kung bakit ito at kung paano natin nakuha ito.
Bata pa lang kasi ko mga Kuns, gusto ko na talaga magkaroon ng sasakyan o magkaroon ng motor balang araw.
Kaya nung magkatrabaho ako, kumuha agad ako ng motor.
At ito, binigay ni Lord yung ating motor na si Miomi Yamaha Mio i 125.
Dito lang masayang masaya na tayo at sulit na sulit na.
Magsisimula talaga tayo sa maliliit at sa mabababa dahil ito yung proseso na tinatawag. Dito rin pala tayo nagsimula mga kakuns. Sobrang tagal na rin pala.
Kaya minsan sinasabi ng iba, 3 years na pala yung motor mo pero mukhang bago pa rin. Dapat kasi sa mga blessing na dumadating, inaalagaan at iniingatan. Magandang serbisyo rin naman yung binabalik at binibigay nila. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa Lord dahil sa binigay niya na naging kagamit-gamit talaga ng malaki sa akin.
Pagkatapos nating magbayad mga kakuns ng huling pambayad niya, hihintayin na lang natin na yung papel ay mailabas na para mapirmahan na rin at para makauwi na. At habang naghihintay mga kakuns, naglibot-libot muna ako dito at nakita ko yung mga pangarap ko ring motor. Na balang araw, pag nagsumikap tayo ay makukuha ko rin. Sobrang dami kong pangarap mga kuns na bilhin. Pero syempre, hindi man natin makukuha ng instant yan. Kailangan pa rin lapatan ng sipag at tiyaga at pagsusumikap. Sa loob ng 3 taong paghuhulog ko dito sa motor ko, lumaki man yung price niya sa original price, pero lumaki din yung halaga niya para sa akin. Hindi biro mga kuns yung 3 taong pagsusumikap at pagtitipid natin. Pero katulad nito, sa huli, tiyak na magiging masaya pa rin. Dahil masasabi ko na hindi man ito bago, pero pinaghirapan ko ng sobra. Kaya masasabi kong worth it pa rin.
Ito nga rin pala yung mga resibong naipon ko sa paghuhulog at sa pagpapagawa kay Miomi sa 3 taon.
Mga kakuns, malayo pa, pero malayo na. Yan ang mga linyahan ng mga taong nakakatupad ng kanilang mga pangarap. Marami pa tayong tutuparing pangarap mga kakuns. Basta't magpatuloy ka lang at magtiwala sa Lord. Di man tayo nakapagpa-picture sa malaking susi mga kakuns, pero someday makakapagpa-picture din tayo sa marami pang motor na paparating. Kaya ito si Miomi Mio i 125 Yamaha, ang pangarap kong motor. Pasok!